Hello mga kabuhay! Ang topic natin ay tungkol sa plant response. Ang mga halaman ay isang living organisms na may kakayanan na mag-response sa mga external stimuli or stimulus na nasa paligid natin. So, iisa-isahin po natin sa ating topic ngayon. Ang tawag po sa response or orientation po ng mga halaman ay tinatawag pong tropism. So, ang tropism originated from the Greek word tropos, which means a turning.
Plants can change their growth patterns to meet or to suit favorable conditions. Kaya po nagkakaroon po tayo ng mga movement or growth response sa mga halaman. Ang movement ng mga halaman can be positive or negative. So if the movement or growth response of an organism or plants is toward the stimulus is called positive tropism. And another one, if the movement or growth response of an organism or plants is away from the stimulus is called negative tropism. So mamaya mga kabuhay, iisa-isahin natin yung iba't ibang uri ng tropism. Define po natin what is stimulus. So it can be a signal from the environment. Ito po yung dahilan bakit po nagre-response ang isang plants. Example po natin yung Venus flytrap. Bakit ito gumalaw or nag-enclose yung kanyang dalawang leaf? Because of the insects, no? Ito po yung stimulus na nagbigay sa kanya ng signal para siya ay mag-response. And next po natin na vocabulary ay ang taxis. It is a movement caused by a tropism. For example, kung ito ay phototropism, so kapag nag-move yung plants towards the light, so it can be positive. So ang tawag natin is phototaxis. Mga kabuhay, marami pong hormones ang mga halaman. So iisa-isahin po natin nga sa next video po natin. So number one po na very important, and it play a major role in growth-mediated plant movements, and it can either promote or inhibit cell elongation. Ito po yung auxin. Isa-isahin na po natin mga kabuhay, what are the different types of tropism in plants. Number one is phototropism. So it is the way a plant grows or bends in response to light. So it moves towards the light. Mga plants can detect different characteristic of light. So nagre-respond ang mga plants to the wavelengths of light. Diba? Katulad ng blue, red, except po yung green kasi nire-reflect lang po nila. So katulad po ng nasa picture, which is the sunflower, it moves toward the direction of the sun. So ang stimulus po natin dito ay yung araw. Kaya dito kinuha yung kanyang pangalan. Dito po sa phototropism, kapag sinabi nating positive, So may part po or organ system ang isang halaman na nagmo-move towards the light. So makikita po natin dito sa maikling video na yung stem, kasama na rin po yung dahon, di ba? Nagmo-move papunta po dun sa liwanag. Ang stimulus natin, yung light or yung sunlight. Next is the negative phototropism. So it try to move away from the light. So ano ba yung organ system o part ng halaman na away from the light? Yun yung roots.
Second type of tropism is gravitropism.
So it occurs in land plants. So gravity is the cause or response in a plant's growth. So meaning, ang stimulus natin ay ang gravity. Sa mga kabuhay, ito po yung mga terrestrial plants dahil yung kanilang root nakatanim dito po sa ating lupa. So yung roots is the positive gravitropism. At ang negative gravitropism, which is the stem,
na tumataas po ito upward away from the gravity of the earth.
Third tropism po natin is called thigmotropism. It responds to mechanical stimulation. So it came from the Greek words tigma, meaning touch, and tropism, implying direction. Sa mga kabuhay, nagbe-bend or nag-grow po ang mga halaman because of touch. So, ang stimulus po natin, mga kabuhay, sa thigmotropism is the touch, no, or mechanical stimulation. Ito po ay isang example ng positive thigmotropism. So, yung mga tendrils ng mga vine tree, di ba? Yung katulad po ng ampalaya, upo, grapes, sa kanilang stem, meron pong tendrils na tinatawag na nagdi-display ng positive thigmotropism. And the negative thigmotropism po ng mga plants ay ang roots nila. The roots also may turn when they touch a hard surface, di ba? Katulad ng bato, di ba? Halimbawa, may malaking bato na nasa ilalim ng lupa. So, yung elongation po or growth po ng roots, di ba, nagbe-bend away dun sa hard surface. Mga kabuhay, under po ng thigmotropism, meron po tayong tinatawag na thigmonastic movement. Ito po yung mga iba't ibang uri ng halaman na very sensitive sa mechanical touch, or it is a touch response independent of the direction of stimulus. So magbigay po tayo ng example. Number one is the makahiya leaflet. So kung meron po ito sa lugar nyo, ito po yung tinatawag na Mimosa pudica. Di ba? Kapag tinouch po natin to, di ba, nagbe-bend yung kanilang mga leaflets. So it is one example of thigmonastic movement. Another example po is the Venus flytrap. So it is a carnivorous plant. So naka-modified po yung kanyang leaves na naka-join in a hinge or line with the fork-like lines, diba? Along the edge of the leaves, diba? So po ito quickly, as seconds lang, no? Once po na may insects na or prey na naglanding dun sa kanyang leaf. So dito po, once na enclose na po niya, so yung kanya pong leaves, mga kabuhay, nagko-close po ito quickly.
para matrap po niya yung insects na makikita natin sa video. Tapos meron po itong glands na nagsasecrete ng enzymes para po ma-digest slowly, no, itong insects. Tapos po once na na-digest na, syempre yung nutrients po na marirelease from the insects, i-absorb na po ng halaman. And the last tropism po sa ating topic ngayon ay ang hydrotropism. So the way a plant grows or bends in response to water. So meaning po ng hydro ay water. Directional growth of plants' roots towards a water. So mga kabuhay, nagbe-bend or nag-elongate po ang isang organ o part ng isang halaman papunta po dun sa part na may tubig. Mga kabuhay, ang example po ng hydrotropism, yung mga water plant or yung mga water lilies, di ba? Nakamodified po yung kanilang roots na nakalubog or nakatira sila sa tubig. So, mga kabuhay, sa mga terrestrial plants or yung mga halaman na nakatanim po sa lupa, paano po natin ipapaliwanag yung response nila sa hydrotropism? So, automatic po, ang positive hydrotropism ay ang kanilang mga roots.
So, yung roots po, which is the positive hydrotropism, it move, turn, and bend towards the water part na nasa ilalim po ng lupa. At the same time, kung saan po may high moisture content at yung mga water reservoir po natin sa pinakailalim po ng lupa.
Katulad din po ng picture na nasa kanan, nakita nyo po, dito naman po merong mataas na moisture, no, sa lupa. At andito din po ang water source. So, nakita po natin nagbe-bend yung root towards the water or dun sa may mataas na or moisture content ng lupa. At ang negative tropism, yung kanila pong primary shoot, which is the stem and the leaves. No? Iyon naman po ang negative hydrotropism. So, mga kabuhay, hanggang dito lamang po ang ating naging topic about tropism. So, God bless everyone. Bye!